Ayan na guys. Hindi na maiiwasan. Talagang dadaan na tayo dito kay Ligaya Drive. Ayan,
Pagkaraan ng 3.7 kilometro.
<laughs>
Kumanan sa Ligaya Drive.
Una ko nakadaan dito guys, dala ko Mirage. Automatic. Okay naman. Eh ngayon dala ko yung L3 ko. So tara, tingnan natin kung ano magiging resulta nito ni Ligaya Drive. Actually hindi to Ligaya yung daanan dito eh. Kasi tingnan niyo yung daanan dito. Talagang pataas nito. Siyempre, daan-daan lang tayo. Kasi nga, Ligaya Drive to, di ba? Hindi natin alam kung ilang minutes yung tatakbuhin natin. Pero yung iba, mabilis magpatakbo kasi kabisado na nila to eh. Eh tayo, hindi pa. Kasi ano lang tayo, chill-chill lang tayo. Mahirap kasi, pataas talaga to guys. Para tong Baguio. Galing kasi ako ng Lipa, tapos pupunta ako ng Dasmariñas. Eh, ang tanging daan lang dito sa Talisay, pinakamadali kung hindi ka mag SC, ano? SCTEX ba yan? Eh, hindi kasi ako familiar. Kaya wina-waste ko lang. Pero again, may video ko nito sa YouTube guys eh. Panoorin nyo kung gaano katarik tong lugar na to. <clears throat> Ayan, tersera tayo. Kasi kinapos na tayo eh. Meron tayo nakasunod sa likod. Hindi tayo pwede magkwarta oh, kasi pinabibitin. Ayan. Segunda tayo. Ayan, ito pataas. Hindi ko pa kabisado, pero syempre, tansya-tansyahin nyo na lang. Dahil nga, syempre, naka-manual tayo eh. Ayan. So, basta ako, ang alam ko lang, segunda, tersera, pangakyatan. Primera, pag di na talaga kaya. So, ayan, yung Mirage ko, ganun. Ayan, masyado naman nila. Pataas. So, tersera, kaya pa to. Pataas na pataas to. Tersera kaya. Smooth lang. Huwag ka lang siguro talaga magkakwarta dito. Tersera, kaya niya iakyat eh. Tapos pag nabitin, eh, segunda. Ito pag ganitong diretso, pwede ka na magkwarta para mapahinga naman yung tersera kasi baka mababad masyado eh. <clears throat> Ayan, relax, relax lang. O, 3 minutes na tayo umakyat kay Ligaya Drive. Hindi naman talaga ligaya. <laughs> O, ito, paakyat na naman, di ba? O, ayan, kaya pa naman ng bata to kasi nasa 40 pa naman tayo. Pag medyo bumaba ng konti, yan na tayo mag-ano sa shift. Kaya ito, mataas to. For sure, kailangan na natin mag-shift dito. Ayan, tersera na tayo para maganda yung rolling. Okay, kaya pa niya eh. Kasi nasa 40, 30. So, tignan natin kung kaya pa niya iangat yan. Medyo ano na tayo. Segunda na tayo. Ayan. Segunda tayo doon. Medyo mataas yun. Hindi kinaya ang tersera. Medyo mataas ulit na mausok. Ligaya ang itawag mo sa akin! Woo! 3 minutes and 56 seconds. So, kaya pa mabilis ba? Kailangan, nakabuelo ka talaga doon. Segundo, medyo bitin, no? Bitin yung segunda natin doon, mataas, oh. Pero kaya naman. Kaya lang kung puno yung dala mo rito, mahirapan ka. Kailangan magaling kang driver. Kaya ako, bagito pa lang ako rito. Hindi pa ako marunong manggalit ng ano, ng makina. Ayan, tersera ulit tayo, guys. 4 minutes and 44 seconds. 40-40 ang takbo. Hindi natin yung tersera kasi kailangan diin mo na talaga ito eh. Kaya di mo diniin, hindi ka makaka ano rito. Baka tayo. Medyo relax lang dito. <coughs> 5 minutes and 30 seconds na paakyat. Awa ng Diyos, naka ano naman tayo. Safe. Tayo tersera kasi medyo paakyat to eh. Tersera. Kaya naman ang tersera. 5 minutes and 42 seconds na paakyat, guys. Talisay.